Uy, wag mo akong pinagbibintangan ha.
Nagagi ka inom eh. Alak.
Da- dalawa lang tayo nandito. Baka ikaw lang kumakain.
Dalawa ka lang dito.
Ako pagbibintangan mo pa ako kumutot.
Eh, utot ka taman eh. Alinig ko yung utot mo baho.
Hoy,
<laughs>
ikaw ang kumakain, hindi ako ha. Paano mo sasabihin ano?
Ikaw kumakain. Eh, ako mo yung kain. Ito ang kain dito. Eh, sino dito?
Ano?
Ah, sino dito?
Bisa mo na, bisa mo. Ako pa pinagbintangan mong umutot. Ikaw tong kumakain. Amoy, ang naamoy kong amoy, amoy gatas. O, sino uminom ng gatas? O, hindi ikaw ang umutot.
Eh, ikaw utot. Eh, ang kain ko si Tino ng kanin.
O, amoy gatas yung utot ah.
May gatas ko si
O, sino uminom ng gatas?
Ikaw, ako.
O, hindi kaninong utot yun?
Ang kain kasi na ng madami, tapos gulay.
O,
O, utot yung gulay.
ba't amoy utot ba yung kulay? Di naman. Ang, ang amoy ng utot, gatas. I- Sino uminom ng gatas?
Ah, ikaw.
Ha?
Ikaw.
Ano ikaw?
Ikaw.
Umayos ka, huwag kang nagbibintang ha.
Ikaw.
Palabintang ka.
Ikaw.
Tanda-tanda mo na eh. Nang bibintang ka pa? Oh. Utot-utot ka pa, may ang utot na may gatas.
Ang utot ng gatas mo.
Oy, dalawa lang tayo nandito. Huwag kang ano.
Utot na ng
No? Umayos ka ah. Ba, kumain ka din ng hipon.
Hmm?
Kumain ka ng hipon.
Hindi, ikaw ang kahit ipon.
Oy, di ako kumakain ng hipon. Bawal sa akin yun.
Bebe, ang kita ko ikaw.
Oy.
Be, ang bigto ko pa yan kayo.
No?
Bigto ko kayo.
Binidyo ko kayo.
Ang kita ko yung gulay tiwid mo.
Gulay lang kinain ko.
O kaya,
Oh, pero hindi hipon.
ipon!
Eh, ikaw, kumain ka ng gatas. Tapos uminom ka pa ng gatas.
Inom ka gatas, inom ka gatas.
Oh.